Yun mga Abel, good afternoon, good afternoon sa inyong lahat. Ayan, kasalukuyan nagpapakain tayo ng mga super flying bee natin mga Abel. Ayan, five ten na ng hapon. Mm. Papakain na tayo ng mga super flying bee natin. Ayan, oh. Ayan, oh. Kikinis nila mga Abel, oh. Mm. Yung iba na, na ano, naligo sa ulan, yung mga ibang young bird naligo yun, oh. Pero itong mga black check, oh, kikinis mga Abel, oh. Blue bar, kikinis, oh. Kanina yan, mga naka-viewing lahat yan, inilabas ko. Ultimo tong brown na to, ayan. Yang si Peter na email. Mm. Halos naka, lahat yung maigsi yung pakpak, naka ano, naka-viewing kanina. So kanina nga is may mga nagpapaputok dito sa side, dito basta dito sa may katabi kong uh, flying bee. Buti na lang, matatalino yung ibon ko. Unang putok, buti hindi sila nagulat, nagpasukan kaagad. Tapos yung pangalawang putok, pag-check ko, yung brown na yan, ayan yung brown na yan, yung maiksi ng pakpak na yan, nandito. Nakatambay dito. Natakot. Tapos yung dalawa, nandun sa landing board, nandun sa may trapdoor. Buti na lang, hindi sila lumipad. Yan mga Abel, kikinis. Oh. Ito si Vandenbroek to mga Abel. Oh. Yung isa, yung pencil. Oh. Yan oh. Ganda ng kondisyon ng mga ibon natin mga Abel, oh. Kahit na umuulan. So ayun, si White Light nandun. Yun oh, yung ikaarga natin bukas sa P U F. Mm. Ayan. Sige. Up to sawa yung pagkain ninyo. Ayan. Kasi kanina, ay, makwento ko kahapon kasi hindi ako nakapag-vlog kahapon. Kahapon kasi, ah, uh, merong kaming nilakad kaya hindi ako nakapag-vlog. Gabi na ako dumating. So, nakapagparonda naman ako ng umaga. Umaga, forty-five minutes yung lipad nila, mga Abel. forty-five minutes yung apat na ibon. Kasi hindi ako pwede magpalipad ng umaga na pito o walo sila. Kasi matatagalan silang bumaba. So, yun nga, naka forty-five minutes silang lumipad kahapon. Kasama yan si White Flight. Then yung tanghali naman, halos nakaisang oras at twenty-five minutes sila sa pagronda. Inabot na nga sila kahapon na ano eh, ulan eh. Ulan at saka init eh. Init muna tapos biglang ulan. Hmm. Pero okay naman, at least Ah, uh, kondisyon na kondisyon pa rin yung mga ibon natin kahit na nabasa sila sa ulan. Doon natin makikita yung ano, doon ko nakita kahapon kung sino yung mga nabasa talaga sa ulan. So parang napansin ko, eto to, to si Vandenbroek ang medyo mahina talaga sa ano, sa smash. Kasi nabasa yung ano niya, dibdib niya. Pero samantala itong mga to, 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 to si, ayun yung may tama na yan. Tsaka ayan yung blue bar na yan, ito si Peter na yan, at tsaka to, hindi mga nabasa sa ulan. Kumbaga parang wisik-wisik lang yung ano sa kanya, kumbaga parang naghilamos lang siya. Pero hindi naman talaga totally basang-basa. Ang lakas pa naman ng ulan nun. Ayun o, papansin niyo yung itim na yun, ayun o, parang ganun, basang-basa kahapon yung ah, uh, yung Vandenbroek. Pero yung ibon natin na iba, hindi naman. Like neto, yan o. Kahapon yung stitch na yan, hindi naman nabasa kahapon yan. Kaya ano eh, konting ano, konting kembot na lang, marami na tayo magiging ano dito, flyer ulit. Kasi ito to, si, si pencil na to, na si uh, Victoria's Secret, ayun yung checkered na yun, ayun yung checkered na yun. Then asa pa, ayun yung checkered doon sa dulo. Then alin pa, ayan yung blue bar, yung blue bar na yan. Sino pa ba? Ayun yung blue bar din na yun, ayun yun, yung dalawang yun. Ay, yun pala yung blue bar na yun, na si, ano, si N P L, na anak ni, sino bang anak yun? Ah, kay Peter C. Vicente ngo yun. Ano yan? Ah, naronda na kasi kanina, bumababa na dito yan. Nababa na dito yan. Nanunuka na dito sa baba natin. Then, tataas. Baba uli. Silang dalawa ni Pencil. Yan, yung dalawa silang, ano, si Pencil Blue at saka si ano yun, yung Pencil na yun, no? Hmm. Yan yung baba taas, baba taas na sa loob natin. Then yung iba, hindi pa natin pinakakawalan, like nito yung brown na yan at saka yung blue bar na yun. Kasi mga bata pa, medyo naiyak pa. Hindi natin pwede basta-basta pakawalan mga abel. Saglit lang mga abel. Taas ko lang tong patuka nila. So ayan. Pasok nga muna tayo dito para makita natin sila. Sasarado na natin yung ating ano, pintuan. Kasi baka biglang bumuhos na naman ng malakas na ulan. Then dito sarado rin natin kasi baka biglang magano sila, magbilad pa. Hmm. Ayan mga abel. Yan yung mga ibon natin. Lagyan natin lights, camera, action, lights. Yun, no? Hmm. Ayan. So yun nga mga abel, uh, pakita ko ulit sa inyo. Choose, ah, ano ngayon, Thursday, no? Yan, naka-probiotic tayo. Ayan. Yung sariling gawa lang natin. Probiotic pa rin yan ni Tagaytay Loft.
Bale, ang gamit ko ng probiotic mga kabel, ah, Tuesday tsaka Thursday. Yan. Pero mamaya, ibibigay ko na sa mga breeder ko yan, tapos pe-plain water ko na sila mamayang gabi. Yan. Pero nakainom na sila lahat. Mm, ayan o. Yan si Stitch. Naka-B B C yan. Kapares niya ngayon, ito, ito si Juana, yung may tama ng baril. Ayan, si Juana. Tingnan nyo, nagpupulbos yung kanyang pakpak. Kahit na naulanan sila. Ah. Tingnan nyo, ang pangit, di ba? Mukhang himatlugin yung... Hindi, talaga to. Talagang ang pangit niyang tingnan. Pangit niyang ano. Pero pagka hinawaan ninyo, buong buo yung katawan mga kabel. Hmm. Solid, oh. Pero kapatid niyan, ito maganda. Ayan, oh. Napakagandang ibon. Ayan, oh. Ayan, medyo sinisipon tayo. Oh, ayan. Ito si Vandenbroek to. Hmm. Ito anak ni Peter. Peter, uh, Miss Peter. Ayan. Yung first overall natin ng four laps ng B B C. Ayan. Yung pag-uwi ng Calbayog ba yun o Catbalogan? Ah, payat na payat siya. Yung hindi na nga natin, na hinabol natin, dapat ikaarga natin ng Tacloban kasi hindi na natin ihabol kasi talagang hupyak na yung katawan, hindi niya nakakayanin. Hmm. Pero ginawa na lang natin siyang breeder kasi nga si Rigor, back to back din yun na, hindi, bali ano yun? Ah, uh, Legazpi, ay Sorsogon, Sorsogon finish, ah, Sorsogon finisher, tapos hindi na naigar, naika, hindi na naikarga ng ah, uh, Allen dahil nga, oh, Allen ba o Catbalogan? Dahil nga kakauwi niya lang galing Sorsogon, yun, hindi ko na kinarga. Kasi nga young bird siya ng T G R C ng Norte. Yun, kaya ang ginawa natin, binali natin ng Norte, yun. Tapos ngayon, sa Norte naman, hindi siya pinalad sa Santa Ana, pero umuwi siya. Kaya ginawa na lang natin siyang breeder kasi bihira sa ibon yung ganun, yung back to back na umuuwi talaga. Yan. Mahirap maghanap ng ganun. Gagawa na lang natin siya ng speed. Yan. Kaya pinaris natin dyan si ano, si, yun, yung tatay nito si Vandenbroek. Ayan. Kaso nakikita ko si Vandenbroek dito, medyo mabagal. Ewan lang natin pagkadating ng derby. Kasi sa training talaga, mababagal talaga yung mga ibon ko sa training. So hindi naman tayo basta-basta natingin lang ng training. Kumbaga sa derby tayo natingin kung talagang mabagal yung ibon o mabilis. Kasi sa training, ayos lang yan eh. Ah, sakay ngayon, bukas release. Meron talagang ibon na mabilis talaga sa ganong senaryo na sakay ngayon, bukas release, ang bilis umuwi. Pero pagka Biyernes sakay yan, Sunday ang release, minsan talagang hindi na umuwi yung ibon o mabagal na mga kabel. Meron ganong ibon. So yung mga ibon natin, kagaya nito ni Peter, uh, mabagal sa training pero pagdating ng derby, sumasabay. Yan.
So ito yung ano, ah, kapatid niya. Kapatid sa nanay, oh. Gandang ibon talaga nito, no? Gandang-ganda ko sa ibon na to. Kamukha mukha nung kapatid niya, oh. Ano lang ah. Kumbaga sa ano, parehas silang pearl eye. Parehas sila ng mga uh, hulma ng katawan. Ayan, hulma. Parehas silang merong ano, parehas silang merong kidlat. Ayan oh, may kidlat din to. Oh. Hmm, kidlat oh. Hmm. Kidlat sa kabilaan, tingnan ko nga kidlat sa kabilaan. Oh, may kidlat din sa kabilaan oh. Hmm. Hmm. Ayan oh. Kidlat sa kabilaan oh. Same na same lang sila mga kabelo. Kaya halos yung mga ibon natin, ang naiiba lang talaga dito is ito. Si Jansen. Kas kaso may mga Jansen din tayo. Ibang-ibang ano to, breed to. Hindi hindi kasi sa atin breed to, kumbaga breed to ni Ian Martinez ng uh, Tanza. Tanza ba o Trece? Tanza o ah, Tanza. Tanza Cavite. So ngayon, meron din tayong isa na hindi sa ating breed. Yan, si Stitch. Mm, yan. Yan yung mga hindi nating mga ibon dito na palipad sa atin. Mm. Pero syempre, ah, hindi naman sila magpapadala sa atin ng basta-basta lang. Syempre, gusto nilang masubukan dito sa Pampanga. Kaya ito naman, panlaban natin yan ng ano, ng B B C, S D R, tsaka S B C combine. Yan. Masusubukan natin yan, no? Gandang ibon. Napakalaki, pero grabe kung lumipad. Malalaman natin yan sa training sa South. Hmm. Ito, pang sa summer natin yan, si Cookman. At, sino ba to? Cookman nga, Cookman nga. Tsaka yun, Cookman din yun. Yun, no? Yan, yung mga ibon natin.